Look, Attorney Era, I understand. This is you grieving. We are here to offer you our sincere sympathy.
Sa'yo na yung peking simpatya mo.
Baka gusto niyong gawing crime scene extension tong morgue na to. Gusto niyo magpatayan? Siguraduhin niyo lang malinis. Kasi yung pumatay kay Attorney Meredith Simmons, hindi malinis trumabaho. Akala niya, sinira lang ang CCTV, yun na. Hindi siya pangangasiwa ko.
Mukhang planadong-planado ang krimen, Major.
Paano po yun, Major, kung walang CCTV?
Ang nawala lang naman yung mabilis na paraan para makita natin yung palabas at papasok sa crime scene. May iba pa namang paraan, tulad ng ebidensya, yung witness, testimonya ng witness.
Trixie, may sasabihin lang ako sa investigador. Are you okay here?
Sa car po muna ako, Dad.
Tuloy-tuloy naman ang CSI ng SOCO team at hindi ako nagsasayang ng oras para malaman kaagad natin. Kaya nandito ako ngayon para alamin sa inyo kung ano ang nakita nyo ng pangyayari nung gabi na yon. Kasi mas maganda, mas detalyado kung galing sa inyo mismo. Yung oras, itsura, alam nyo na yon.
Well, last night was supposed to be a happy night. And a special night para kay Matty. My mommy attorney, as I call her. Para sa aming dalawa ni Lilet.
This is just the beginning of a new journey. A journey for love and family. So join me to new beginnings for love and family that comes first.
Masaya yung gabi. Until someone had to destroy it.
What a touching speech, Attorney Meredith Simmons.
Si Patricia Engano, yung asawa niya.